Hi guys! Ayan! Oh my God! Tapos na talaga yung rice namin. Ito na yung rice namin guys. Ayan. So, nagluto na ako sa pancit canton. So, nakita ninyo yung rice ko guys. Ano? Ito yung rice ko. Maganda. Oh, grabe. Puti na puti guys. Grabe yung rice guys. Oh my God. Marunong na pala ako magluto guys, no? So, ngayon, bubukalin natin yung tubig. At ito na guys, yung prepare natin yung pagkaon namin. Ayan. So, tingnan ninyo, may egg at may dalawang pansit, ay apat na pansit canton. So, magluto na tayo ng ating mga food. Ano, si nanay, ikaw magluto hotdog. Wala lagi hotdog.
Nasa ubos.
Ano, das na ubos. Abe, ano na, ano, egg, oh.
Mga na lang ko.
Hmm?
Mga ito.
Oh. So, ayan guys, may apat na pansit canton and egg. So, magluluto na tayo at bubukalan na natin yung tubig. Ayan oh. Ito yung mga prepare ko at ito yung init tubig.
Ang damo na lang lang.
Ha?
Ako na lang eh.
Ay, iluto na nga.
Luto na.
May hotdog pala guys. Nakalimutan ko may hotdog pala. Kasi ang hibawan na ako na luto, it's egg, pancit canton, corned beef, o beef loaf. Yun lang hibawan ko. At may egg at may hotdog din guys. So, lahat may food. Busog na natin yung tiyan natin. At tingnan ninyo guys, oh. Yung tiyan ko. Ay. Sorry. Yung yan. Ah! Ay.
Napasok ko guys. Kita kayo. So mamaya pagkatapos ko nito, magluto at lahat. Doon muna ako yung friend ko si Rain Rain. Yung nakita ninyo guys yung vlog naming dalawa, yung ano namin. So yung pangalan ko is Miggy and Rain. So yan, magbo-vlog daw kami. Kasi sabi ko sa kanya kahapon, mag-jogging daw kami, mag-exercise. Nakalimutan ko kasi tulog pa siguro sila. So yan. So guys, kung nag-guess ninyo guys kung ilang taon na ako, kung nakita ninyo yung video ko, doon nag-comment ako at yung nag-post ako sa mga videos, 22 na ako. Kung, well, siguro na alam na ninyo yung age ko. So, yan. Sinabi ko na. So, 22 na ako. Yan. Ay, buka lang yung tubig. Ay, buka rin. Yung tubig. Ah, init na. So, lagyan natin yung pancit canton. Wow. Yan. Yan.
Sige, dugay kayo ato.
Ah. Ay! Ay. Ah! Dula na ko ay guys. Nagkarmahan na ako ay guys.
Gamit og papel.
Nga, init gyapon eh.
Okay na.
Eh, ito tayo. Dang, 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 dang. <laughs> So, ito yung part 3 o part 2. So, ito yung part, ewan ko lang, basta dalantawan ko muna yung mga video. Ito yung part 3 ba? O, mamaya mga part 4, tapos na at kumain na kami. Gutom na gutom na kami. So, magluto tayo ng egg and hotdog and lahat. Ay, off na ako. So, oh, mabuka na. Tapod, tapod, tapod. Ay, ay. Buka, ay. Nakaramahan ko. Saan yung kutsara? Kutsara. Ay, kutsara. Ayan.
Kakagising ko lang. Ah! Grabe ang pawis ko guys, sobra. So ayan, tapos na yung rice at tapos wala pang tapos yung pagkain namin. Ay, ay. Ayay! Ay, kayo. Oo. Ganun pala guys. Okay na yung mukha ko ah! No, sa kung okay na ba? Oh. Okay, okay. Okay na siguro na yung mukha ko. Lagyan natin. So, kunin na natin guys. Tapos na ang pancit canton. Ay. Akin naman guys. Akin naman. Wow. Lagyan ng tubig. Ah! Kita ay. Lalagyan na ako tubig ako pa.